Kung zero views ka or zero sales ka, mababa yung views mo, mababa yung sales mo, try mo to, no? Baka makatulong dun sa TikTok shop mo, no? Ito lang kasi minsan yung ginagawa ko. Ang gagawin mo lang is mag-scheduled post ka kung paano yun ganito. Pwede manggaling siya sa gallery or pwede rin naman sa drafts kung meron ka sa drafts. So, magsasample tayo. Ako kasi marami akong drafts. So, sa drafts natin, kukuha tayo ng isa. Ayan, no? So, dito sa part na to, nilagyan ko na siya ng description. Tapos, next natin siya. Next, meron na rin siyang description, meron na siyang title, meron na siyang hashtag, kompleto na siya. So, ang gagawin mo lang dito ay kiklik mo tong more option. Pag click mo yung more option na yan, lalabas dyan yung schedule post. Hanapin mo tong schedule post na to, click mo yan. Pag na-click mo yan, pwede mong schedule yan ng, halimbawa, ako bukas ko siya schedule, no? Ng 3 a.m. kasi tulog ako noon. So, mag-schedule tayo ng 3 a.m. Hanapin natin 3 a.m. So, 3 a.m. nakaschedule na siya. Then, i-click mo lang itong done. Pag na-click mo yung done na yan, lalabas yung schedule dito. Pwede mo siyang lagyan ng link. Ayan, no? Pwede mo na siyang lagyan ng basket. Kung gusto mo, pwedeng mag-delay basket ka. Pwede rin to, no? So, ang gagawin mo lang dyan, ayan, click mo lang. Tapos, click mo itong schedule. Click mo yung schedule. Pag na-schedule na yan, so, automatic nasa scheduled post na yon, no? So, ganun lang. Kung medyo busy ka, magagawa mo yon. Halimbawa, tulog ka, yun. Katulad ako, tulog ako ng 3 a.m., gusto ko mag-upload. So, nag-schedule post ako. And minsan kasi, gawan natin ng iba't ibang way yung ating TikTok shop or TikTok, nagti-TikTok affiliate yung product natin. Kailangan hanapin natin kung saan siya komportable para maka-gain tayo ng views and sales. No, sana nakatulong ako. That's all for today's, guys. Thank you and God bless.